Matapos ang mga isyu patungkol sa kabi-kabilang insidente na may kaugnayan sa illegal na droga, isinusulong ngayon sa Kamara ang muling pagbabalik ng death penalty sa bansa. Ito ay bilang parusa sa mga mapapatunayang drug offenders o defenders dahil ito lang daw ang makakapigil sa paglaganap ng droga sa bansa. Ang iba pang detalye ng balita sa report ni Judy Ann Placedes.
Muling binuhay ng isang mambabatas ang panawagan na ibalik na ang parusang kamatayan laban sa mga drug offender. Ito ay kasunod ng pagkakasabat ng mga iligal na droga sa bansa, kabilang nga dito ang tinatayang 3.6 billion pesos halaga ng shabu sa Pampanga kamakailan. Sa isang panayam, muling binigyang diin ni House Committee on Dangerous Drugs Chair at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na deterrent o makapipigil sa paglaganap ng iligal na droga ang death penalty. Katunayan, sa ibang mga bansa aniya, bago lumapag ang eroplano ay binabalaan na ang mga pasahero tungkol sa parusang kamatayan kung mahuhulihan sila ng droga. Dagdag pa ni Barbers, kailangan din na isalang sa morality seminar ang law enforcement unit ng bansa upang maintindihan ang kahalagahan ng kanilang trabaho.
Magugunitang hindi naaprubahan ang death penalty sa Pilipinas noong 2006. Ito ay sa ilalim ng Administrasyong Gloria Macapagal Arroyo na pinaniniwalaan na hindi epektibong solusyon para sa drug trade. Ito ay pag-aaral na rin ng rights group sa Pilipinas. Para sa Eurotv News, Judy Ann Placedes sumasaludo sa bawat Pilipino.